Dati bumibili ako ng mga ganyan. Kasi papa-frame ko sa Manila.
Meron daw dun yung aso, kailangan mo hawakan yung kasi swerte.
Grabe naman yung... It's nice to see you again. <laughs> Mga ka-Twinkle, I want you to meet my Auntie Amy. <laughs> No cash?
Cash, only Why are you so screaming?
Okay. Okay. Everybody, welcome to Borough Market. Dito tayo ngayon, guys, kasi sobrang uh, kararating pa lang po namin dito sa London. Um, ito na po yung uh, isa sa mga pinakagusto kong puntahan since mahilig tayong mag-food trip at hilig namin kumain, guys. And sobrang nakaka-excite kasi balita ko daw, eh meron ditong malaking oyster. So, let's try and i-check natin kung ano pa yung pwede nating ma-explore dito sa Borough Market. Everybody, let's go! Nakita ko na yung oyster bar. Two days ko na itong ina... <laughs> Two days ko nang gustong matikman to. Ang haba naman ng pila. Ito yung malalaking oyster. Pakita mo, mamon, dali. Ayan, oh. Tapos meron silang mga caviar din. Iba't ibang mga luto din yan ng oyster. May mga fresh, may bake. O M G. Kita nyo guys yung mga lalaki. Ito na nyo, oh. Mga caviar. <laughs> Be! <laughs> Caviar yarn? <laughs> Oyster with caviar.
Yeah? We only sell tins.
Ay, mahal ata yun, mamo. <laughs> Mahal yata yung caviar niya. Royal Beluga, what's, what's the best?
Royal Beluga, of course. This one.
Okay, I'll have that.
What one? ten grams, thirty grams, fifty grams?
Just the small, yes.
What about oysters? More sweeter, more salty, extra large, more flavor.
All of them.
All of them?
Yes.
How many in total?
One. One lang pala. <laughs>
Three of each? Do four of each then. Look, all the deals are in
Okay, yeah, yeah, yeah. Mahilig, ubusin mo yun, ha?
Uy, baka ang dami naman yan, be. Eh, sino gusto? Baka masyadong marami yan, be. twelve pieces lahat? Ang dami naman nun, be.
Hindi ako mahilig.
Um, cash.
May cash ka?
Meron. Hello, I have cash. Nepo baby to, hello. <laughs> Fred, my friend, how are you, Fred?
I'm good. How are you?
I I'm feeling good.
Good. Where are you from?
From Philippines. Say hi to my say hi to my vlog.
Hello, Hello.
There. Harry, how are you?
I'm good, babe.
It's nice to see you again.
And you, babe.
<laughs>
Hello, little one. You alright? Spud, bruv.
This is Sylvia.
Hi. Yee-hee. <laughs>
That'll be a hundred and eight pounds.
one hundred and eight pounds?
Cash ka, di ba?
Yan, di ba?
Ano ka, card na lang? Card na lang.
Hindi, meron ako dito, be. Ito, to, to, be. Meron to, be. Ito, totoo.
Yeah, ako na.
Kunyari ka pa, napapalibre ka na.
Hindi, ito, hindi ko kasi makuha yung zipper ko. Grabe naman yun. Napakasarap ng caviar. Napakasarap. Napakasarap, kinain din ni Sylvia yung lapel ko. Mm-hmm. Ang haba ng pila dito, guys. Ay, nagugutom na ba? Wala ko dito. Nagutom. Sabi niya, ang dami food. Wala ako. Grabe. <laughs> Nakita mo? Guys, tingnan nyo, nagpa-picture kami, oh. Tapos yung bayad sa kanya ay donation lang. Tingnan mo nung pinrint.
Ganda.
Na-print na, na-print na pero di pa napag- nakapag-donate. Magkano ibigay niya sa kanya, be?
Lima, pwede ba lima? Sampu?
Hi mga ka-Twinkle! We're here naman ngayon sa Camden Market. After natin pumunta kanina sa Borough Market, uh, naisipan namin na pumunta rito since first time ko na mapuntahan lahat ito guys. And with the family of course. Marami din ditong mga shops na pwedeng bilhan ng mga pasalubong at mas, mas mura ng konti ah. Kumpara sa mga napuntahan natin before na mga gift shops. Actually, gusto kong bumili nito oh, yung Notting Hill na ano, tote bag. Look oh. Gusto ko yung mga ganyan ba na tote bag. May mga nadaanan din tayong mga food, ano? Marami ding mga food. Nagsising ka? Ay, nagsising.
Mana sa mami.
Nagsising pala ang aking ano, power diva.
Oo. Ah!
Ay, no. Ay, si Ducky, oh. Hi, Ducky! Ang ganda. Ang cute ng mga pambathtub. <laughs> Wow naman, mga Team A Q, oh. Team A Q, nag-hi si Sylvia. Hi. May statue dito si Amy Winehouse. Gano'ng kataas yung hair niya, be? Papagaya ko sana sa isang show to. Oh, ang ganda, oh. Mga ka-Twinkle, I want you to meet my Auntie Amy. <laughs> May pagamit lang, ah.
Sa gitna, be.
Salamat. Hi. Ay, hi daw, hi. Nandito kami ngayon sa First District, everybody dito sa Vienna, Austria. Kasama namin si Tita Bane and si Tita Ellen. Yan ang mga friends namin from Vienna, Austria na napakabait, guys. Mamamasyal ulit kami, everybody! Para maganda rin po dito sa lugar na to kasi maraming kainan and mga pub. Look, guys, kagigising lang ng aming mga bulilit, si Sylvia and Kuya Silvio. Babe, parang mas, parang mas gusto ko kumain dito. Siguro naman guys, aabutin kami ng gabi dito. Dinalaw namin kanina si Uncle George. Si Uncle George ay isang nurse na friend namin dito, nila Tita Bane and ni Ma'am Kate sa Vienna, Austria. Yung first punta ko ng Vienna, Austria, sinama yata ko ni Mama Sharon Cuneta. And hindi ko makalimutan kasi ang saya-saya ng memories namin with Uncle George. Tita Bane, pakilala kita. Kinukwento kita sa kanila. Tita Bane, guys.
Hello, hello.
Ayan. Sinabi ko ta na dinalaw natin si Uncle George kasi sabi ko, yung first uh, punta ko ng Vienna, Austria ay talagang naging masaya dahil kay Uncle George and Tita Bane.
Yeah. Yes.
Sila ang nag-alaga sa akin dito noon.
So after, tita, after thirteen years, Diyos ko, dalagang-dalaga pa ako.
Mm, hello, hello. Yes, nakabalik ang tagal.
Ang bata-bata ko pa nun.
Oo.
Ngayon may anak na ako.
Yes. Ayan o, anak.
Tignan mo naman, tita.
Yes.
Dalawa na ang bulilit ko. May mga apo na si tita.
May mga apo nga.
<laughs> Ayan, napakabait ng mga kaibigan namin dito, guys.
Masarap
Actually, halos lahat ng mga Pinoy na nakilala ko dito sa Vienna, Austria ay talagang very, very generous, very uh, maalaga. Wow, may narinig ako music. Ano kaya, saan kaya nanggagaling yung music? Ang ganda ng place, guys. Hanap kami ng mga pwedeng mabilhan dito. Tingnan mo naman, no? Super alaga siya sa apo niya, guys. Oh, tingnan niyo, oh. O, di ba? Tuwan-tuwa ang Tita Baniko, oh.
Mm, isus naman.
Ay. <laughs> Tawagin mo siya ulit, ha?
Kang
Julie Gong? Julie pangalan niya?
sorry, excuse me.
Ah, excuse me. Akala ko Julie ang pangalan niya.
Ah, yeah, about no das.
Julie. Julie Gong, sabi. Julie Gong? <laughs> Dinner time, everybody! Look ko anong dinner namin. Si Kuya Rod, oh. Kuya Rod! Hey, say hi!
Hi, hello!
Si Kuya Rod, pamangkin ng Mama Bob.
Welcome to Vienna.
Galing dito sa Vienna, Austria. Dito sila nakatira sa Vienna, Austria ni Tita Esther nung wife niya. Isa yan sa paboritong uh, pamangkin ng Mama Bob. Di ba inalagaan mo rin ako dati nung bata ako?
Ako nag-alaga dyan.
<laughs> Grabe.
First bag niya na nung mag-aaral siya noon, galing ng Saudi, binili ako ng backpack na may malaking orasan.
Yes!
Gustong-gusto niya yan noon.
Regalo niya sa akin dati, isa sa mga unang bag ko nung nag-aaral na ako. Parang grade one ata ako noon. Sa kanya galing. Niregaluhan niya ako ng malaking backpack na may orasan sa likod. Cute, di ba? Dito kami nakita ngayon sa Vienna. Popular na caramel pancake ang gusto kong itry dito, guys. So ito, pumila kami dito sa Demel. Demel? Sana magkaintindihan kami ni Kuya, guys. So makikita yung mga price kung magkano. Ah, okay. May small and large. Okay. Ano yun? Parang tosino yung kanya. <laughs> Ba't parang, ate, tosino ba yan? Hello, my friend!
Yes.
I'll have uh, the large one.
Large one, yes, of course.
Yes. How much? Nine?
Nine euro fifty cents.
Okay.
But I need to say we just have card payment.
No cash? Okay.
Only card.
Okay.
Why are you so screaming?
What?
You're screaming so loud.
I'm so excited.
You're excited.
That's why. Yan, guys, ang ating uh, caramel pancake. We're from the Philippines.
Oh, herzlich willkommen.
Yes. So, say hi to my viewers. Say hi to my viewers. Yes. My new friends from Vienna, Austria. Thank you. Bye-bye. Mm-hmm.
Oh, ay masarap nga, be. Mainit pa, bagong luto. Mainit, parang yun ang kailangan ko ngayon. <laughs> Giniginaw na ako. <laughs> Masarap, masarap. Papatayin ko kila Non-Reb. Hindi ko lang malaman, ano ba itong nasa ibabaw niya? Baka yun yung caramel na, be. Yung caramel na sinasabi. Akala ko strawberry. Si, akala ko na tosino yung hawak ni ate. <laughs>
Proudly brings you the Philippines Power Diva, Angeline Quinto.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Bagong tulad mo lang mo na ang lahat sa akin. Wala akong bukas pagmulat ng aking mata. I miss you like crazy. I miss you like crazy.
Bakit ngayon
Bakit ngayon ka lang
dumating sa buhay ko?
sa buhay ko? Pilit binubuksan.
Second time ko nakapunta rito, parang nalimutan ko na yung paakyat dito. Parang may nagbago. Jesus Christ, Kuya. Papa Jesus. Aakyat tayo dito sa taas kung saan natin makikita yung iba't ibang mga damit ni Santo Niño. Ayan, guys.
Yan yung mga clothes ni Santo Niño. Yan yung mga bi- mga binibihis sa kanya yan, kuya. Sabi niya, ay! Philippines, Aureo, Manila. Wow! May gawa pala ang Pinoy dito, tita. Sabi ko pa naman kanina, babe, sabi ko, ang ganda naman ang kulay nito. Pinoy pala ang may gawa.
Ang ganda naman niya.
Gawa ni Aure, Aureo. Kaka-proud naman. Ang ganda, no, babe? Pati kulay. Ganda. Pero sa atin kasi, babe, ang pinakadamit talaga ni Santo Niño, babe, green or ano, di ba, red? Di ba, tita? Green at red talaga yung sa atin eh. Kasi yung damit ni Santo Niño, yung may Santo Niño ako, tayo, regalo sa akin. Tita, alam mo, almost twenty plus years na yon na regalo sa akin Santo Niño. Regalo sa akin ng ano, ng, ng wife nung dati kong manager, si Kuya Egay. So kahit na lumipat ako ng iba't ibang bahay, lagi ko siyang dala. Hindi ko yun, hindi ko, hindi ko binibigay kahit kanino din.
Dinadamitan mo rin.
Mm-mm. Yun, kaya yung, yung color niya, green or red lang yung laging palitan. Naghahanap ng makakainan kasi gusto ko sana yung mga nasa labas lang na table and chairs. Kasi sayang naman yung magandang weather today. Parang masarap to, bebo. Kaya lang gusto ko ng ano eh. Ano bang masarap na pagkain dito sa Prague? Gusto ko ng yung traditional na food nila, no?
Ah, doon banda, meron pa doon.
Silip tayo dito. Kasi doon sa isa, pwede naman sana doon sa isang restaurant. Kaya lang ang daming nag, nag-smoke. Ay, parang ang sarap ng ice cream, babe, oh. Dubai chocolate ice cream. Dubai chocolate ice cream, babe. Ang haba ng pila, oh. Bohemia Crystal. Parang marami pa tayong makikitang mga restaurant dito. Ay, nakatingin pala to sa akin si Bulilit. Oh, yes, my love. Yes, mama. Medyo may sinat pa si Sylvia, guys. Pagaling ka na. Bibigyan kita ng maraming potato tsaka chicken. Pagaling na si Sylvia. Pagaling na si Sylvia, my love. Kuya, ang ganda ng ano, ng, ng ano, kuya, oh. Ganda. Hello. Parang nagugutom na rin si Baby Sylvia. Tignan mo, tahimik ko. Parang sabi niya, I want fried chicken, pasta, pizza, and ice cream. Uy, sumulat yun? Dami naman.
Here na ang ating food. Everybody. Sarap naman ang food ni Tita, Tita Bane, oh. Easy. Gutom yarn? Thank you, Tita. Tita Litz, thank you po sa food namin. Guys, ang sarap dito sa kinainan naming restaurant ngayon. Nagulat ako. Parang nabitin nga ako dun sa pasta na kinain namin. Kasi umorder kami ni Mamo ng ano, ng aglio olio. Tapos si Nonrev, inorderan ko siya ng carbonara na pasta. Pinaghalo ko yung dalawa, babe, oh. Babe, pakita mo naman yung kape mo, babe. Ooh! Coffee. Ito yung gatas mo, babe, oh. Lagay mo. Ang sarap, guys. Sarap ng pasta, aglio olio, tsaka carbonara.
Yeah.
Tapos, napansin ko kasi, kaya siya masarap din, guys. Freshly made yung mga pasta nila dito. Kaya, kung mapapansin ko nga kanina, para siyang pang ano, pang lomi.
Hindi may Pilipino dyan kumain dyan.
Yung medyo mataba siya na pasta.
Ayun na yung
Pero masarap. Ang sarap.
gusto magpa-picture.
Hello muna kay Tem. Hi, Te!
Eh, yung nahihiya, pabayaan mo.
Hi! Ayan po sila, ano, si Lorna, si Aida, at saka si Fe.
Si Aida tsaka si Pe.
Ate Lorna, Ate Aida, Ate Fe. Wait lang guys, papapicture lang sila Ate Lorna, si Aida, at saka si Fe. <laughs> Mabalik tayo dun sa masarap na pasta. Masarap talaga yung pasta. Hello! Itatry namin ngayon, everybody, ang traditional ice cream dito sa Prague. Nagtataka ako kanina pa kasi habang nadadaanan namin yung mga gantong store, sabi ko, ang dami namang mga ano, mga bees, ang dami mga bubuyog. Ganon siguro siya katamis. Or talagang mabango lang kasi yung mga ginagawa nila. Look at that! Ang daming sugar. Hi! Ah, after nung harina, ilalagay niya sa sugar. Then lalagay doon. Saka lalagay sa lutuan. Ayan o. Oh. After niya irolyo ng irolyo ng ganun. Galing, ayun o. Oh. Nice. Yan, luto na isa. Tapos sa sugar ulit. Tapos lalagyan yata ng ice cream sa loob. I see. So parang ang ginagawa nila, para siyang cone. Gagawin nila yung parang cone. Yun yung pinakalalagyan ng ice cream. Pero niluluto talaga nila ng ganyan, no? Ang galing. Tapos iba't ibang flavor na. Love it.
Nandito kami ngayon sa Charles Bridge. Isa rin ito sa mga talagang, ah, pinupuntahan ng mga turista dito sa Prague. And nakapunta na rin ako dito guys, siguro mga thirteen or fourteen years ago. Kasama ko pa si Jovit Baldivino, ang aking, ah, isa sa mga kaibigan ko. And sobra din namin na-enjoy dati yung pagpunta namin dito. Ayan guys, may makikita kayo dito. Dati gustong-gusto kong bumibili ng ganyan, no? Yung parang, ah, drawing siya ng mga attractions dito sa Prague. Tas ang mura lang. Ang ginagawa ko, bumibili ako ng ganyan sa New York, sa iba't ibang bansa. Pag nakakita ako, then pinapa-frame ko sa, sa Manila, saka i-display sa bahay. Sarap nung kinain namin na ano, traditional ice cream dito. Sabi nila yung chocolate daw nun parang from Dubai. Ang sarap! Tapos yung, yung parang apa niya, para siyang tinapay kasi nga binibake siya, di ba? Para siyang ino-oven. Ayun sinasabi ko sa inyo guys, oh. Yan, oh. Dati bumibili ako ng mga ganyan. Kasi papa-frame ko sa Manila.
Meron daw dun yung aso, kailangan mo hawakan yung kasi swerte.
Grabe naman yung ganda-ganda ng pagkakakwento ko ng history nitong Charles Bridge. Beb, yung isa hawakan mo daw. Pampaswerte yung isa. Yan, Beb. Ako din. Itsura ko naman dito para naman akong nagbabanda dahil sa buhok ko. Rocker yarn. Hello, good morning. Guys, ito, ah, nakapila kami dito ngayon kasi ngayon po ang flight namin pabalik ng London. Tita Bane. Thank you, Tita. Tita, parang uwi din ng Pilipinas, oh. Tita Lita. Tita Litz. Pakisabi sa kapatid ninyo ang sarap ng adobo niya. At ang sarap ng shrimp at sinigang ni Tita Bane. Nakuha mo na yung mga kaldero mo, ta?
Nasa na kotse na.
Oh, nakuha na. Di-, dinalan kami ng pagkain sa hotel, eh. Thank you, Uncle Kurt. Check-in na kami, guys. Yung si Kuya Silvio. Ay! Love you. I love you. Ah. Hua. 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 Eee. <laughs>